Hello guys! Magandang hapon! Welcome to my vlog, Fresafhmayvlog. So another day, another vlog na punta, no? So ngayong hapon ay nandito pa rin ako sa tindahan. As usual, walang customer. Matumal ang benta ngayon dito sa tindahan ng aking sister. Diba? Pagpasensyahan nyo na guys kung hindi ako masyadong nakapag-upload kasi meron kasi akong dinaramdam. I'm not feeling well pa rin, pero unti-unti namang naka-recover. O, di ba naka-shades ako? Kasi ang init. Ang init talaga ngayong hapon. Ay. So, wala kasi akong magawa dito sa tindahan. So, nakatunganga lang. <laughs> Dalawa lang ang customer na nandito sa tindahan na kumakain. Tapos, parang hindi pa kasi sila sanay sa mga tinitinda namin na pagkain, which is mga tuna product recipe. So, parang ini-introduce pa muna namin sa kanila. Pero, as the days goes by from the start sa aming pagtitinda ng mga pagkain is parang naninibago talaga sila sa pagkain na aming tinitinda. So, ang ginawa namin is nag-mix kami. So, gumawa kami ng mga recipe na pagkain na galing sa mga tuna, gaya ng tuna curry, tuna caldereta, tuna tinola, at saka tuna paksiw. So, yun. And then, minix namin na mga fried chicken, hotdog fries, hotdog fry. Okay? And then, humba, pansit, gisado na baboy ang mga recados, parang ganun. So, ayan. So, okay ba ang aking video? Ayan. So, ganun. O, diba? So, walang customer. Walang masyadong maingay. Maingay lang ang mga dumadaan na mga sasakyan. Tapos, ang dami pa talagang mga langaw. Kanina, nagtirik ako ng kandila.
Para at least umalis yung mga langaw. Pero, <laughs> andun pa rin. Naubos na lang yung isang regular size na kandila. Pero still, hanggang ngayon, meron pa rin nagsiliparan dito sa aking paligid. O, diba? So, hindi ko alam anong gagawin sa mga langaw na yan. Diba mostly pag mainit walang langaw? Pero parang hindi yata eh. Parang kung umuulan, wala ang langaw. Pero pag mainit, yun, lumalabas ang mga langaw. O, diba? Kasi, oh, ayan, may mga langaw. Tignan mo naman dito guys, oh. May nakapark dyan. Sasakyan. So, baka akala niya nagbibideo ako sa kanya dyan. Wala lang. As in, feel ko lang talaga. So, ayun, boring talaga ang life ko dito sa tindahan. Hindi ko naman maipakita sa inyo na nagluluto kami kasi ang sikip-sikip talaga ng aming kitchen area at saka lavatory. Yung kitchen area at saka lavatory namin is isahan na kasi siya. So, tas meron pa kaming mga pinaglalagyan ng aming mga recados. Gaya ng mga ahos, sibuyas. So, wala kaming, meron naman kaming paglalagyan pero maliit lang talaga. Hindi kami makagalaw. So, hindi ko rin alam kung saan ko ilalagay ang aking video camera. Ganon. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang aking cellphone. Kaya ganun. So, super duper hot na talaga ngayong araw na to, especially sa hapon na ito. Sobra talaga ang init. Pinagpawisan na nga ako. Kaya tinatali ko na lang ang aking hair. So, ayan. Tinatali ko na lang ang aking hair. Tapos, ginaganyan ko na, hiniheadband ko na lang ang aking shades. Kasi pag nag-wear ako ng shades sa inyong harapan ng aking video, baka ano na naman ang sabihin niyo sa akin. <laughs> Parang ano ba yan siya? Parang may ano, char, may secret, charot. Wala naman talaga. O, diba? So, matumal talaga ang benta, lalo na dito sa aming tuna products, but still, alive and kicking. Laban lang talaga sa hamon ng buhay kasi sa business talaga, ganun talaga, diba? Sipag at tiyaga lang. So, ang ginagawa namin is nag-deliver kami sa mga, aray, langaw. Nag-deliver kami sa mga offices dito sa aming lugar para at least man lang makabenta kami ng Malakihan, ganun. Kasi kung dito lang kami mag ano sa store is hindi talaga siya maasahan. Eh, nagrerenta pa naman kami dito sa store na ito. So, di ba? Tapos ang lalaki pa naman ng monthly rental namin. Tapos meron pa kaming ilaw at saka tubig at saka iba pang mga expenses. Kasi hindi naman talaga maiwasan na meron pa talagang mga unexpected expenses, o, di ba? So hopefully, ma-minimize sana yung mga unexpected expenses namin. O, di ba? So, ganun talaga. So, tingnan natin kung ano pa ang mga ganap dito sa loob ng tindahan.
Ano, may kubra daw?
Kubra, wala. Mismo ra, swakto og mineral water, og sito.
Isa ka kanon?
Mismo dayon.
Okay. Ay. Tara. Unsa man mismo, Coke?
Coke lang. Pila din dyan ako daw?
Coke, ah, isa lang. 100 sirado.
100 sirado?
Oh, 100.
Ano sa mga?
Oh, okay ra.
Thank you. So, nahuman na siya og kaon. So, maghipos na ko diri sa iyang kinan-an.
Pare ko, ang bigat. Maglungag dayon ko karon, guys. May gani kay naay agas.
I never had to struggle. It all too easy. Ay, nagtubig. Hinay kay tubig.
Oh, please.
He opens up the door.
So, nandito sa tindahan ang aking youngest daughter, guys, kasi mag-color daw siya sa kanyang hair. Sabi niya sa akin kanina, magpa, ano lang daw siya, magpaputol. Akala ko naman short hair talaga. Hindi pala. Parang trim lang talaga ng hair. Tapos magpakulay pa.
Yeah,
My God, ang gastos.
Music ko nga.
Hala, mag-video pa man ko.
Hindi na ko man ako video.
Oh. Imuha ko nga cellphone gamiton.
Kukuha, music.
Lagi imuha kay wala man ko'y kuan.
Pakuha mo ko.
Ay, nana sila. Kaya pa ko nahuman noon.
Ay, mala. Ay, malay ko.
Ay, napa man day ko'y kuan. Kanang Ani na ako'y ay wala pa man siya.
Dire?
Ko diha ko ani imuhang payong. Ihipos na imong payong ibutang dito sa kuan. Diyo diha diri oh. Diri ay ibutang sa imong bag o butang na sa ilalom.
Ako payong.
Dili nimo ni gamiton? Cellophane?
Ako music ko.
Pa music na ka?
I'm screaming stop. Dili ko
Dili gi-charge mo na siya. Ay.